Ikaw, Moira, ayaw na ayaw kong makikita kitang nagbabarkada dyan sa labas ha. Hindi ko gusto magaya ka sa ama mong wala nang ginawa kundi bigyan ako ng sakit ng ulo. Huwag mong patunayan sa aking mali ako ng akala sa'yo, Moira. Pasok na sa bahay at mag-aral ka. Wala kang makukuha dyan sa kakalaro mo. Istriktang sambit nitong si Esme na ina naman nitong si Moira. Napakunot ang noo nitong si Moira sa puntong iyon dahil sa napahiya siya sa kanyang mga kalaro. Ngunit ginawa pa rin itong sundin ang kagustuhan ng kanyang ina. Sa mga araw na lumipas ay ramdam nitong si Moira ang lungkot dahil sa hindi na ito pinapayagan ng kanyang ina na makipaglaro sa mga bata sa labas ng kanilang bahay. Bagkus ay pinapalaan lang nitong si Esme ang oras ng kanyang mga anak sa pag-aaral ng kanilang aralin at pagbabasa ng mga libro. Doon nga natutong magrebelde itong si Moira sa kanyang ina at sa kanyang pagdadalaga ay natuto na itong magsinungaling at tumakas sa kanyang ina para sumama sa kanyang mga itinuring na mga kaibigan. Ngunit sa ginawa nitong si Moira ay lalo lang napasama ang kanyang sitwasyon nang matuto na itong magbisyo gaya ng pag-iinom ng alak at paninigarilyo at minsan naman ay paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Walang kaalam-alam itong kanyang ina sa mga pinag-aagawa ni Moira sa panahon na iyon. Nang sa di inaasahan, nang biglang mabuntis itong si Moira ng kanyang nobyo. Iyak nang iyak itong si Moira sa sandaling iyon nang madiskubre niyang siya'y nagdadalang tao. Ngunit di niya alam ang kanyang gagawin kung paano niya sasabihin sa kanyang ina ang kanyang nagawang mali. Mabuti na lang na mabait itong lalaki na nakabuntis kay Moira at ginawa siya nitong damayan sa kanyang pinagdadaanang problema hanggang sa nag-usap ang dalawa at ginawa nilang pagdesisyon ng sabihin na sa kanyang inang si Esme ang kanilang nagawang kamalian. Hindi iyon naging madali dito kay Moira dahil alam niya sa kanyang sarili na hindi iyon matatanggap ng kanyang inang si Esme. Ginawa na lang nitong si Moira at Froilan na tanggapin ang kung anumang magiging kinalabasan ng kanilang desisyon. Nangyari ngang ng kanilang sabihin ang totoo dito kay Esme ay labis nitong ikinagalit ang nangyari sa kanyang anak. Dala pa nga ng kanyang galit ay ginawa pa nitong palayasin sa kanyang pamamahay itong anak niyang si Moira. Iyak lang ng iyak itong si Moira sa mga sandaling iyon at dahil sa wala na itong magawa pa at nakapagdesisyon na ang kanyang ina na siya'y kanyang itatakwil sa kanyang pamamahay at kakalimutan na nitong meron siyang anak. Inakay na lang nitong si Froilan itong si Moira palabas ng bahay nila ng sandaling iyon dahil sa wala na itong tigil sa kakaiyak at baka makasama iyon sa sanggol na daladala niya sa kanyang sinapupunan. Simula sa araw na palayasin nitong si Esme ang kanyang anak na si Moira ay wala na itong balita patungkol sa kanya sa kung ano nang ginagawa nito at kung ano nang nangyari sa kanya. Nagmatigas naman kasi itong si Esme sa panahon na iyon kung kaya't hindi naayos ang tampuhan niya at ng kanyang anak na si Moira.
Ilang mga taon na nga ang lumipas na hindi talaga nagkaayos ang mag-ina. Hanggang sa nakaramdam na itong si Esme ng konsensya sa kanyang pagmamatigas. Kung kaya't siya na mismo ang unang nagpakumbaba at naghanap ng paraan para hanapin itong kanyang anak na si Moira. Para sana ayusin ang lahat-lahat at sa kanya'y humingi ng tawad. Ngunit huli na ang lahat dahil ang kanya nang hanapin itong si Moira ay hindi na niya ito makita pa. At wala ni isa sa mga taong kanyang pinagtanungan ang nakakakilala dito sa anak niyang si Moira. Halos apat na taon na ring naghahanap at umaasa itong si Esme na makikita pa niya ang anak nito. Ngunit pinanghinaan lang itong si Esme nang may makapagsabi sa kanyang matagal na palang pumanaw ang anak nitong si Moira. Umiiyak na nakatayo sa harap ng puntod ni Moira itong si Esme at panay hingi ng tawad sa anak nito sa mga kamaliang nagawa niya sa kanya. Simula nga sa araw na iyon ay pinanghinaan na ng loob itong si Esme dahil parang gumuho ang kanyang mundo nang malaman niyang wala na pala ang anak nito at nawala na siya ng gana sa buhay. Ngunit isang araw, habang nagmamaneho itong si Esme, ay di inaasahang meron itong mahagip na isang pulubing batang babae. Kinabahan itong si Esme sa sandaling iyon at di niya malaman ang kanyang gagawin. Hanggang sa minabuti na lang niyang babain yung pulubing bata para tulungan. Mabuti na lang at kaunting galos lang ang tinamo ng batang iyon at hindi ito napuruhan ni Esme. Kung kaya't agad niya itong dinala sa malapit na ospital. Pagkasunod na araw ay ginawang balikan nitong si Esme yung pulubing bata doon sa ospital para sana bisitahin at kamustahin. Ngunit nalungkot lang itong si Esme sa kanyang naabutan nang wala ni isang tao ang nandoon sa kwarto ng bata. Napagkamalan pa nga itong si Esme na siya ang ina ng batang iyon. Hindi naman kumibo itong si Esme at hinayaan na lang na siya ang sumagot sa gastusin ng bata. Nang titigan nga nitong si Esme yung mukha ng bata ay nakita nito sa kanyang pagkatao ang namimiss na nitong anak na si Moira. Magkahulma talaga ang mukha ng batang iyon at ng anak nitong si Moira. Kung kaya't mas gumaan pa ang pakiramdam nitong si Esme sa bata. Simula nga sa araw na iyon ay itong si Esme na ang tumayong ina ng bata dahil sa wala namang pumunta ni isang tao para bisitahin yung batang iyon. Naluha itong si Esme nang marinig niya ang boses ng pulubing batang iyon na nagsalita ng isang malumanay at taus-pusong pasasalamat. Doon pa mas lalong bumalik sa alaala nitong si Esme ng anak niyang si Moira. Simula sa sandaling iyon ay pinangako na nitong si Esme sa kanyang sarili na siya na ang mag-aalaga sa pulubing batang iyon at palalakihin niya ito na parang kanyang sariling anak at ibinigay nito sa bata ang mga bagay-bagay na hindi niya naibigay sa anak niyang si Moira. Nangyari ngang doon na pinatuloy nitong si Esme yung bata sa kanyang tahanan.
Pumayag naman yung batang sumama sa kanya dahil wala na naman itong matutuluyang tahanan. Naging masaya itong si Esme sa piling ng batang iyon. Ganon din yung bata na pinangalanan niyang Moy na labis ang saya dahil nakaranas din siya ng pagmamahal at pag-aalaga ng isang ina. Dahil simula nang magkaisip itong si Moy ay wala na itong inang nakikita at wala rin siyang kaalam-alam sa kung saan ang ina nito. Gayunman ay minabuti na nitong si Esme na tulungan itong si Moy na makapag-move on sa kanyang pinagdaraanan. Nangyari ngang naging masaya itong si Moy at Esme na magkasama at muling bumalik ang sigla nitong si Esme. Hanggang isang araw, habang nasa mall itong si Esme at Moy, ay nagulat na lang itong si Esme nang meron na lang biglang yumakap na isang lalaking may kaedaran na dito kay Moy. Sa pagtataka nitong si Esme ay ginawa nitong lumapit sa kanila. Sir, may problema po ba tayo? Anak ko po yung niyayakap mo. Moy po ang pangalan niya. Sambit nitong si Esme na may halong kaba. Hindi ito pinansin ng lalaking iyon at doon lang ito kay Moy nakatuon ang kanyang atensyon. Sorry anak, kung ngayon lang nakabalik si tatay. Natagalan ako dahil nagkaroon ng aberya sa pinagtatrabahuhan ko sa abroad. Pasensya anak sa pagkukulang ng tatay. Kamusta ka na? Sambit naman ng estrangherong lalaki. Hindi nakasagot itong si Moy sa sandaling iyon. Bagkus ay napatitig lang ito kay Esme at maluha-luhang nagsalita. Pasensya na po, nagsinungaling po ako sa inyo na wala na po akong magulang. Sana ay mapatawad mo po ako. Umiiyak na sambit nitong si Moy. Hindi nakadama ng galit nitong si Esme sa sandaling yon. Bagkus ay lumapit lang ito kay Moy at hinawakan ang pisngi nito, sabay halik sa pisngi ng bata. Pakabait ka, Moy. Palagi mong tatandaan na nandito lang ako palagi. Bisita kayo ng papa mo sa bahay paminsan-minsan. Ituring mo na akong kaparte na ng pamilya niyo. So paano? Maiwanan na kita sa papa mo. Ito nga pala ang pinamili natin. Para sa'yo na talaga to. Huling sambit ni Esme at tumalikod na ito at lumakad papalayo sa mag-ama. Doon na napatulo ang luha nitong si Esme nang papalayo na siya sa mag-ama. Isang linggo ang lumipas, nasayahan itong si Esme na masilayan sa kanilang gate ng bahay itong mag-ama, kung kaya't agad niyang sinalubong ang dalawa at pinagbuksan ng gate. Ngunit mas nasorpresa pa itong si Esme sa mangyayari nang bigla na lang siyang yakapin itong ama ni Moy na umiiyak. Ang tagal kitang hinanap, dito lang pala kita matatagpuan. Sa hindi pa inaasahang tagpo, hinahanap ka namin ni Moira para sana makipagkasundo sa iyo, pero wala ka na sa bahay na tinitirhan mo. Hanggang sa huling sandali ng buhay ni Moira ay pangalan mo ang sambit-sambit niya. Na sana balang araw ay mapatawad mo din siya sa mga nagawa niyang mali.
Mahal na mahal ka po ni Moira at hindi ka nawala sa isipan niya. Sorry po, Aling Esme. Umiiyak na sambit nitong si Froilan. Gulat at naiyak din itong si Esme sa kanyang nalaman at nagsisi din sa kanyang pagmamatigas noon. Matagal ko nang pinatawad ang anak ko, Froilan, at pinagsisisihan ko ang ginawa kong yon na itinakwil ko siya sa sarili niyang pamamahay. Hindi ko mapatawad ang sarili ko sa nagawa kong iyon. Hanggang ngayon nga ay dinadalaw pa rin ako ng aking konsensya. Umiiyak na sambit naman itong si Esme. Inabutan nitong si Froilan ng isang tape recorder itong si Esme at nang pakinggan niya ang boses doon sa tape recorder ay labis pa itong naiyak nang madinig niya ang boses ng anak nito. Ma, kung marinig mo po ito ay panigurado na wala na po ako. Pero kahit wala man ako ay nag-iwan naman ako ng isang maamong sanggol na babae. Kamukhang kamukha ko po siya, ma. Sana ay magkita kayo ng anak ko sa mga araw na lilipas para merong mag-alaga sa'yo, ma, at pagpapatuloy ng pagpaparamdam ng pagmamahal ko sa'yo. Mahal ka namin, ma, at hindi ako nagtanim ng galit sa'yo. Paalam, ma. Sa narinig ni Esme ay walang tigil ang pag-agos ng mga luha nito at muli niyang niyakap itong si Moy at si Froilan. Minabuti na nitong si Esme na doon patuluyin sa kanyang bahay ang mag-ama. Bumawi naman itong si Froilan at ginawang maging tapat dito kay Moira dahil sa hindi na ito muling nag-asawa pa at binuhos na lang ang kanyang oras at atensyon sa anak nitong si Moy. Nangyari ngang naging masaya silang nagsama at nagkapatawaran. Mga ka-explorers, walang maidudulot na maganda sa isang pamilya ang pag-aaway at pagmamatigasan dahil lalo lang nitong sisirain ang inyong relasyon at pagsasama.